Hello, hello! Ito ay nagluto ako ng banana bread. Ayan. Masarap itong banana bread. Ang mga ingredients na kakailangan natin ay 20 piraso na banana. Yan, 20 piraso na banana ang kailangan natin. Yan, kailangan natin i-mash yung banana. Yan. Lahat yan ay 20 na banana. So, kailangan natin i-cut, hiwa-hiwain para madaling i-mash. Hiwa-hiwain. Ayan. Tapos, i-mash natin. Yan. Yan, hanggang ito ay mamash natin para ihalo natin mamaya yung mga iba pang ingredients. Yan. Ganyan lang, i-mash lang ng i-mash. Yan. Kailangan madurog sila ng pinong-pino para hindi buo-buo yung banana. Yan. Diin lang ang pagkamas. Yan. Yan. Tapos, lalagyan na natin yung mga ingredients. Ito yung asukal. Bali, ang nilagay kong asukal ay 2 1/2 cups. Yan. Yan. Tapos, 4 na eggs. Yan. 4 eggs ang nilagay ko. Yan. Yan. Haluin lang natin ng haluin.
Tapos, lagyan natin ng vegetable oil. Bali, ang nilagay ko lang dito ay 1 cup and 1/4. Yan. Ang nilagay ko. Haluin lang natin ng haluin. Tapos, lalagyan natin ng vanilla. Ang nilagay ko dito ay 5 teaspoon na vanilla. Yan. 5 teaspoon. Yan. Tapos, ipe-prepare natin naman yung dry ingredients. Kailangan natin ng 10 cups na flour. Yan. 1, 2 cups, 3 cups, yan, 4, 5, 6, bali 10 cups lahat ang nilagay ko dito. Yan. Bali 10 cups lahat yan. Ayan. So, all together ay 10 cups flour. Tapos, lalagyan natin ng 5 teaspoon baking powder. Yan. At saka 5 teaspoon baking soda. Yan. Tapos, 1 teaspoon salt. Pang-enhance. Yan. Tapos, halu-haluin natin para mahalo-halo yung lahat ng mga ingredients. Yan. Ganyan.
Tapos, yan, i-strain natin yung dry ingredients dito sa mix na banana, yung ginawa natin na minash na banana. Ayan. Strain natin para pinong-pino ang outcome niya. Ayan. Ganyan lang, ulitin lang natin hanggang ito ay maubos. Ayan. Okay. Strain lang natin lahat to. Ayan. Ayan. Tapos, lagyan natin ng apple sauce para ito ay maging moist. Hindi siya yung dry. Ito ang nilalagay ko para moist yung banana bread. Ayan. Tapos, halu-haluin natin hanggang ito ay mahalo ng maigi. Ayan. Halo lang ng halo. Ayan. Haluin lang natin ng haluin. Ayan, hirap haluin. Pero okay lang. Ayan. Ayan. Halo pa ng halo. Hanggang ito ay mahalo na lahat yung dry at saka yung banana mixture. Yan. Tapos, lalagyan natin ng chocolate chips. Yan.
Okay, tapos natin haluin, ilagay na natin sa llanera. Yung 20 piraso na saging at saka 10 cups na flour, ang nagawa niya ay 5 na loaves. 5 na llanera. Yan. Bawat isang llanera ay 4 na sukat o 4 na sandok ang ilalagay natin. Yan. Lagyan muna natin pala ng spray para hindi dumikit pag naluto. Yan. Nisprayhan ko siya ng pan spray. Tapos bawat isang llanera, 4 na sukat ang ilalagay ko. So, yan. Isa, dalawa, tatlo, apat. Yan, 4 na sandok yan. Gawin natin lahat yan. Taga-apat na sandok ang bawat isang llanera. Yan. Yan. Yan, nalagyan ko na lahat. Lalagyan na natin ng chocolate chips sa ibabaw. Yan. Lagyan natin ng chocolate chips. Yan. Yan, lagyan natin lahat ng chocolate chips para masarap. Yan. Okay, pagkatapos natin lagyan ng chocolate chips, ito ay lulutuin natin ng higit mga 1 hour and 15 minutes siguro. Yeah. So, yan. Lagay na natin sa oven. Iluto natin ng isang oras saka 10 minutes. Dapat isang oras lang pero dinadagdagan ko ng 10 minutes para lutong-luto siya. Yan, antayin lang natin ng isang oras. Ayan, medyo naluluto na yan na, nag-aalsa na siya. Tapos ito na. Luto na siya. After 1 hour and 10 minutes, ito na siya. Tusukin natin, tignan natin kung luto na nga sa ilalim. Ito na yung Tingnan natin. Ayan. Wala na. Dry na siya. Luto na. Okay. Ito na yung banana bread natin. Ayan. Ayan na yung banana bread natin. Ito yung banana bread. Okay, thank you for watching. Please like and subscribe. That's it. Banana bread. Yan. Thank you for watching. Bye.